Pag-uusapan naman natin ngayon, kaibigan, ay ang mga tungkol sa mga nangyari nakaraang mga linggo lang sa bansang Saudi Arabia, sa lugar ng Mecca, na kung saan doon sila ay nananalangin, ang ating mga kaibigan doon ay nagdarasal. Subalit, isang araw dumating ang dilubyo sa lugar na yun. At ang mga bagay na nangyari at naganap ay ating pong panoorin sa aking ipapakita sa inyong video. Tingnan natin kung ano po ang nangyari at bakit nangyari sa kanila ito.
Ito pong mga grasshopper na to o mga balang tipaklong <clears throat> ay napakadami. Nakita ninyong nagliliparan sa ibabaw ng mga kalangitan o alapaap. Dagsa-dagsang mga balang, mga kaibigan ko. At ito naman po, ito na yung lugar doon sa bahay sambahan sa Mecca sa loob. Nakikita nyo, pinasok ng mga tipaklong o balang ang mga lugar. Nagkalat sa sahig, nakikita nyo mga kaibigan, pati sa bubong. Okay, Sami. Nakakagimbal naman o nakakakilabot ang mga balang na ito na nagkalat sa sahig at sa kesame. Ano kaya ang ibig sabihin ng mga bagay na ito? At ito pa, maging sa labas ng mga kabahayan, dagsa-dagsang mga tipaklong o balang. Nakakatakot naman tingnan. At ito na nga, nakaraang mga linggo lang ang lumipas sa loob ng Mecca habang sila ay nagdarasal doon. Makikita nyo ang mga tao. Inabot sila ng bagyo. Napakalakas ng hangin at tubig. Kaya naguluhan sila at pinalikas sila sa loob at pinalabas upang sila ay ma-secure. At ang makikita nyo mga kulog at kidlat, mga kaibigan, ano ba ang nangyayari sa panahon na iyan, sa panahon natin ngayon? Ang sabi-sabi, ngayon lang daw nangyari ang mga bagay na yan. At tuloy pa rin sila sa kanilang paniniwala. Tumatawag sila sa kanilang Diyos na tinatawagan. Subalit, nakakatakot ang mga nangyari sa panahon na yan sa Mecca. Ito kaya ay paalala o ano? Mga sign ito, mga kaibigan, sa mga nangyayari sa panahon ngayon.
Ito po mga kaibigan ang mababasa natin sa Exodus chapter seven na mga salot na ipinadala ng Diyos sa mga bansa na mga hindi nakikinig sa salita ng Diyos. Itinatanggi nila ang Diyos na may likha ng lahat ng bagay. Kaya't pinapadala ng Diyos ang mga salot na ito
Upang ipaalala sa mga tao kung sino lamang ang Diyos at nag-iisang Diyos na makapangyarihan sa lahat na dapat paglingkuran at sambahin ng tao. Kaya pinahihintulutan ng Diyos na salutin ang mga bansa kung nagiging matigas ang mga ulo at laganap ang mga kasalanan at hindi inaalala ang Diyos na may kapangyarihan sa lahat.
Ang mga nakita ninyo mga kaibigan sa video ay mga paalala, palatandaan na mga bigay o padala ng Diyos sa mga bansa o lugar na kung saan pinapaalalahanan ng Diyos na may lalang ng lahat ng bagay ang mga tao na siya lamang ang nag-iisang paglilingkuran at sasambahin. Kaya kaibigan, ang iyong napanood na video ay isang pahiwatig o paalala na meron lamang iisang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na dapat nating sambahin at paglingkuran. Siya yung Diyos na may likha ng langit at lupa. Siya yung Diyos na nagliligtas. Ayon sa iyong nakita sa video, sino ang dapat nating paglingkuran? Hanggang dito na lamang at maraming salamat sa iyong panonood. And please, paki-share na rin ito upang marami pa ang makaalam ng katotohanan tungkol sa Biblia. Maraming salamat po and God bless you.